Grabe, ang hirap naman umahon dito, di naman siya ganun kataasan pero ba't ang kunat si Paan? Good day mga paps, nagmamadali na nga pala kami ni Kuya Shane dahil medyo late na kami. thirty nga pala yung takbuhan namin dito para kahit papano ay makahabol. Sa Santiago pa kasi yung meet up place namin at nasa nineteen kilometer yung layo nun. Tapos maya maya lang ay nakarating na kami. First time ko nga lang pala sila makakasama sa ride kaya wala pa akong idea kung anong klase yung niruruta nila. Sa Dallao daw kami pupunta mga paps, backdoor daw ng Magat Dam. Sige lang ako ng sige dito kahit di ko talaga alam kung gaano kalayo yun. Sa looban nga pala kami dumaan mga paps kaya hindi ako pamilyar sa lugar. Madalas kasi sa highway ako dumadaan. Pero okay lang, ang ganda naman ng view dito at wala ganong sasakyan. Malubak nga lang pero naka M T B naman tayo. Tapos maya maya lang ay lumabas kami dito sa gilid ng ilog. Ang ganda ng view dito, tanaw mo na yung bundok. Pagkatapos ay kumaliwa na kami at sobrang mabato na yung daanan. Natatawa na lang ako dito kasi may kasama kami naka-rigid, ang tagtag kasi sa pakiramdam niyan. Pagdating sa dulo ay narating na namin ang barangay ng San Juan, tapos sunod na ang barangay ng Aguinaldo. Swabe, palapit na tayo ng palapit sa mga bundok, ang payapa dito mga paps. Kumaliwa kami dito sa dulo at dito na nagsimula yung mabato at maputik na daan. Pero okay lang, makapit naman yung gulong natin. Alas siyete na nga pala at nagyaya muna si kuya na kumain. Bali pinark lang namin yung bike sa labas at nag-order na sa loob. Nilibre nga pala kami ng lomi ni Kuya William, salamat po. Pagkatapos kumain ay nagbawas ako ng hangin, masyado kasing matagtag sa daan. At nang okay na ang lahat ay umalis na din kami agad. Ang lapit na pala sa amin ng bundok at yan yung aakyatin natin ngayon mga paps. Dito na nga pala magsisimula yung ahon kaya pinapauna na ako ni Kuya William. Full suspension kasi yung gamit niyang bike at mabagal daw talaga ito sa ahon. Pero full carbon yan mga paps. Tapos nagsimula nang bumanat yung dalawang kasama namin. Gusto kong sumabay pero parang ayaw ng tuhod ko. Kumikirot agad, wala pa nga sa kalahati ng ahon. Di ko alam kung may problema ba sa bike o yung tuhod ko na talaga. Kaya sumabay na lang ako dito kay Kuya Shane.
Oh, nandito na naman oh, nalalaglag naman yung baga ko.
Pero nung nawala yung kirot sa hita ay sinubukan kong umabol ulit.
Umahon tayo ngayon. Ang hirap. Kasalanan ko to eh. Hindi na kasi ako nagbabike. Hindi na tulad ng dati na masipag ko magbike. Ngayon, paminsan-minsan na lang pag may nagyayaya. Pero okay lang yan. At least, nagbabike pa rin tayo, di ba? Ewan ko ba't ang bigat si paa ng M T B ko? Pag R B, hindi naman.
Sino nakarating din tayo sa dulo, mabagal man at least hindi tayo tumukod. Tapos maya maya lang ay nandito na si Kuya.
Lobat yung battery, kaya hindi makaon.
Nagsimula na nga palang uminit kaya umalis na din kami agad. Sarap talagang lumusong pagkatapos ng mahabang ahon mga paps. Para akong ginanahan bigla siguro dahil pinagpawisan. Kaya yun, tinesting ko sa ahon.
<laughs> Bigla akong ginanahan. Ewan ko bakit. Nangangalay pa lang pala yung hita ko nun. Tapos nawala yung ngalay niya. Eh, palong-palo na naman sumipa. Woo!
So hanggang dito na nga lang pala muna mga paps. Sa part two ko na lang ipapakita kung paano ako iwan sa trail nito naka full suspension na bike. Yun lang mga paps, ride safe palagi.